Ko sa inyo na may isang basketball world star na pinili ang mental health kaysa sa N B A. Prodigy at international star bilang youngest player sa A C B Spanish League sa edad na fourteen years old na nakapagtala ng fifty point quadruple papunta sa playoffs. Pero kung kailan nahanap na niyang muli ang sarili niya at nakahanap na ng magandang chemistry sa buong koponan ay may nangyari na namang nakapagpabagsak ng mental health niya. Gusto niyo bang malaman anong nangyari? Comment niyo sa ibaba ang part two idol para sa part two. Mainit ang pagtanggap kay Ricky sa Utah. Naging iconic sa fans ang long hair at bearded look niya. Pero higit sa lahat ng ito ay minahal ng fans ang impact niya sa koponan kasama ni Jordan Clarkson. Lalo na nga nang pahiyain